Alam nyo ba, mga kalabers, ang lugar na ito? Alam nyo ba, sa videong ito ay mamangha ka sa kakaibang bagay na ipapakita ko sa inyo. Kaya huwag kukurap at alamin ang buong kwento sa videong ito. So tara, mga kalabers, pag-usapan natin to. Let's go!
Hi guys! Welcome to my vlog! For today's videos, tara, samahan niyo ako. Let's go!
Alam nyo ba, mga kalabers, kung saang lugar ito? Dito nyo lang yan makikita sa Punta Gorda, Misamis Oriental. So ngayon, mga kalabers, alam mo ba noong 1941 to 1944, dito sa karagatang ito nagkampo ang mga Hapon noong panahon ng World War II, mga kalabers? Kung ngayon nyo lang yan nalaman, tara pag-usapan natin yan. So ngayon, mga kalabers, itong barko na ito ang nagpapatunay na sa unang panahon noong 1941 to 1944 ang mga Hapon ang naghari sa karagatang ito. Noong 1944 to 1945, ang karagatang ito ay tinatawag na Macajalar Bay, mga kalabers. At dito natin makikita ang kakaibang talento ng mga Hapon. Katulad ng ginawa nilang barko na gawa sa bato, mga kalabers. At yan ang nagpapatunay ang barkong iyan na gawa sa bato noong unang panahon na mayroon talagang mga Hapon na nakatira dito sa karagatang ito.
At alam mo ba, ang kakaibang barko na iyan na gawa sa bato ay may malalim pang espesyal na dahilan kung bakit ginawa yan ng mga Hapon? May isang kuweba sa ilalim ng batong iyan. At katulad ng batong ito, nakahawig ng isang pawikan na ang bato ay pinatong-patong, yan ang gawa ng isang Hapon. Ito ay kakaiba man, ngunit ito ay naging kasaysayan na sa lugar na ito.
Katunayan, ang tawag sa karagatang ito ng mga taga rito ay ang karagatan ng Intsik. At kung nakaabot ka sa video na ito, paki-follow, like and share upang malaman ng ating mga kababayan ang kasaysayan sa lugar na ito noong unang panahon, panahon pa ng Hapon.
At yan lang po ang ating for today's videos. Maraming maraming salamat po. God bless. I love you.